Paano daw pag sa F B Lite? Paano nga ba ma-recover ang mga deleted messages pag F B Lite naman ang gamit? So di pa yan mahirap, stay tuned lang and watch the full video. Okay, so hello mga lods, welcome back po again sa ating channel. For today, I'm gonna teach you mga lods. Marami nagtatanong sa akin kung paano nga ba daw ma-recover yung mga deleted messages sa F B Lite or sa Facebook Lite. Kasi nga po is, uh, mahirap po yung siya i-recover actually. Pero meron po tayong isang tip or isang bagay lang na gagawin para ma-recover po natin yung mga messages sa F B Lite nang walang kahirap-hirap. Okay, so ngayon, unang-una sa lahat, simple lang naman ang gagawin mo dito, walang kahirap-hirap. So, syempre, need mo panoorin yung video hanggang dulo para mapanood mo talaga yung pinaka-tip natin dito. And huwag niyo makalimutan na mag-subscribe. Tapos, ipaki, ano mo na rin, paki-turn on mo na rin notification bell icon natin kung gusto mo na mga ganitong videos about sa mga jowa and mga partner problems natin dyan. Now, so start na po natin to agad-agad, huwag natin patagalin pa. So, unang-una sa lahat, meron ka pa isang application na kailangan i-download. Ito nga pala yung tip na sinasabi ko na number one tip uh, para makatulong sa'yo, okay? Para makatulong sa'yo ma-recover yung Facebook, I mean ma-recover yung deleted messages sa Facebook Lite, okay? So, itong application na to. So, ano nga ba yung application na to? Ito pong application is Message Recovery. Okay. So, ano, saan ba siya mada-download? Okay, madali lang, lods. Punta ka lang dito sa Play Store. And eto siya. Ito. So, type mo lang yan sa Play Store, agad-agad lalabas yan. Okay? So, di ko lang guarantee or di ko lang sure if may ganito sa iPhone. Pero sa mga Android, for sure, meron at meron yan. Okay? Makita at makita nyo to. So, yun, meron siyang five million downloads. So, ganito nakadami nagtitiwala sa application na to kasi nga napaka-legit niya. Okay, and meron po siyang four point seven ratings out of five. So, almost perfect yung kanyang ratings. Ibig sabihin, effective na effective talaga itong application na to pagdating sa pag-recover ng mga messages or mga deleted messages sa Facebook Lite. Okay. So, ngayon, um, kung makikita mo sa kanyang about this application or about this app, want to recover deleted messages and media, view deleted messages instantly. So, ibig sabihin, pwedeng pwede mo siya i-view. For short, pwede mo siya i-view kahit offline ka or kahit saan ka, pwede pwede mo siya i-view. Hindi mo kailangan ng internet dito kasi once na nakasave na yan doon, automatic na yan nakasave doon. So, di na kailangan ng internet pa. Instantly, makikita at makikita mo yung mga messages doon, okay? So, ngayon, um, ano nga ba yung message na makikita doon? Makikita mo yung message doon is message lang ni kausap niya, okay? Yung message niya, hindi mo makita. Pero at least naman, automatic na rin naman yun, di ba? Kung ano yung mga possible, uh, replies niya doon. So, matic na yan, loads. Okay? Alam mo na kagad yung i-reply doon, especially kapag mga sweet messages. Alam mo na rin agad dyan kung ano yung mga pwedeng i-reply, di ba?
I hope na makatulong to, okay? Makatulong sa inyo to para maka-, magkaroon na kayo ng peace of mind sa mga partners o sa mga jowa nyo. Alright, so ito siya. Um, i-open ko to pero for sake na lang, uninstall na lang natin to para mapakita ko sa inyo kung paano talaga siya i-set up ng maayos. Okay? So ngayon, install natin. twelve M B lang naman siya, hindi naman siya ganun kalaki. So maliit lang naman yung tawag dito, yung size nito. Di mahirap. Disclaimer lang, i-install nito sa partner nyo, ha, sa phone ng partner nyo. Kung gusto mo talaga malaman if may kausap siyang iba, okay? Kasi tawag dito, kasi kung sa phone nyo to install, mismong phone nyo, okay? Kahit hawak mo account niya, wala rin, useless din, di ba? Ang mas maganda, install mo sa phone nyo to, pagkatapos mo install sa phone nyo to, i-hide mo yung application. So later, uh, sa video na to, uh, I'm gonna teach you kung paano i-hide yung application na ganito, okay? Yung di talaga siya makikita or di talaga siya mahalata na naka-install na sa phone niya. Right? So ito, tapos na download. So open lang natin yan. So ganito mag-set up mga idol, ha, kasi kailangan set mo siya na maayos. Kasi kapag di mo siya na-set na maayos, possible na hindi siya gagana. So pwede ka rin mag-premium dito if you want. So ang premium naman, makakawala lang siya ng ads and meron kang V I P support. Pero pinaka main point talaga dito is itong restore messages na yan. Okay? Yan yung pinaka, uh, importante. Hindi na kailangan mag-premium dyan. May mga konting ads lang naman dito. Pero okay lang. Konting ads lang naman yan. Okay? Like mga ganito, mga ganitong ads lang naman. So walang problema yan, loads. At least diba free lang siya. Wala kang babayaran dito. Ayun. So ito na nga. Kung makita mo F B Lite dyan, ito F B Lite or Facebook Lite. I-check mo yan tapos ko-continue mo lang. Enable mo to. Make sure naka-enable to loads ha, kasi baka di gumana to kapag di naka-enable yan. Ito. Ayan. So meron siyang warning warning. Okay lang. Ganito kasi, ganito kasi sa phone ko eh. Pero sa inyo, wala na siguro yan. Rekta-rekta na o direct na kagad dyan. Okay. So yan. Okay, okay mo lang. Ayan. If ever na may ganun-ganun sa'yo, warning warning, okay mo lang. So back. Ayan. So goods na yan. Okay. So allow mo to. Allow. Okay. Pagkatapos gawa ka ng folder dito. Any folder. Ito kasi sa akin. So pwede kang gumawa ng sarili mong folder. Ikaw bahala dyan. Allow mo lang. Ayan. Ah, sige te. Oh, sige po. Sorry, meron may dumaan na tao. So ayun, back to topic na tayo. So ito, F B Lite. Kung makita mo may F B Lite na dito, may WhatsApp din naman. Okay, if gumagamit ka ng WhatsApp, pwede rin. Uh, automatic uh, recover na rin yan. So WhatsApp, ito. Sample lang ha, kasi hindi naman ito yung pinaka main point eh. F B Lite naman eh. So yun, makita mo yung chats dito. O yung message recovery niya, makita mo yung mga chats nila dito. If ever nagugamit siya ng WhatsApp, makita mo yung mga pinang-delete nila na message, auto-save yan dito sa application na to. Just this, which is dyan mo siya makikita. Sa F B Lite, yun, same. Ito, message recovery ng F B Lite. So, hindi ko kasi mapakita kasi wala pong kachat ngayon. Pero if I can guarantee you that na gumagana at gumagana talaga ito siya. Message recovery, automatic save yan dito, idol.
Okay, if ever na may nag-chat sa kanya, tapos delete, delete niya. Kasi sa F B Lite, diba, hindi na, may, di tawag dito, hindi mahirap i-delete, matic lang. Napakasimple lang i-delete nun, mabilis lang. Pero once na naka-install tong application sa phone niya, kahit i-delete, delete niya pa yung mga message nila or i-delete niya pa yung whole conversations nila, automatic save siya dito, diba? Ganun katindi yung application na to, idol. Okay? Ayan, kung makita mo, diba? Sa settings, wala ka nang gagalawin dyan, goods ka na sa lahat, okay? So, fully set up na kung baga, okay? Fully set up na, ito lang. Goods na goods na yan. Diyan na yung F B Lite, ito ang pinaka main point, yan ang pinaka-importante sa lahat. Kung gusto mo mag-add ng app, meron pa rin naman sa baba, may plus pa rin, may plus dito, click mo lang. Kung gusto mo ipang-add yung mga ibang chat apps, pwede naman. Mga ganitong ads, close mo lang. Ayun, kunyari sa Messenger, pwede mo ilagay. Sa Instagram, pwede mo siyang ilagay. Sa Facebook, sa TikTok. Ikaw, ikaw bahala, okay? Messenger ulit, ikaw bahala, idol, okay? So, depende na sa'yo, continue mo. Andiyan na sila, di ba? Kung gusto mo i-remove, click mo lang yung plus, ipang-uncheck mo lang. Ganun lang naman siya kadali. Yan, ibig sabihin niyan, lahat ng mga message sa Instagram, message sa Facebook, message sa TikTok, automatic ang save nyo na yan. Di ba? Ang galing. So, ayan. E, doon tayo sa part na kung paano siya i-hide. Okay? Kasi pag dito lang siya, makikita at makikita siya, di ba? I-hide mo siya, ilagay mo siya sa mga like folder na kung saan is marami o parang maramihan. Like ito sa akin sa Google, in my case, ilagay ko siya dyan, tapos di na siya mahalata, o di ba? Di siya makikita dyan sa mga applications na yan. Basta make sure mo lang yung mga gantong application niya is di niya masyadong ginagamit, kaya naka-folder na lang. Kung marunong ka mag-hide ng application, mas maganda, okay? Mas maganda, i-hide mo talaga siya. Ilagay mo siya ng password, mas maganda yung ganun, okay? Kasi yung ganun, um, i-teach ko na lang sa, sa inyo next time kung paano mag-hide ng nakalock yung application. Ito, eh, kung makita mo, ayan, oh, nakatago na siya, di ba? Tapos, ayun, good to go ka na. Balik mo na yung phone kay partner. Pagkatapos, observe mo a week, a month, tingnan mo yung mga chats doon. Makita at makikita mo na yan. So, ganun lang kadali mga idol. I hope na ano kayo ang tanong nyo, and I hope magkaroon na kayo ng peace of mind after nyo makita kung ano talaga or mayroon kung mayroon ba siyang ginagawang masama or wala. So yun lang, if you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa till next time. Kung gusto niyo yung ibang mga videos ko mga idol dyan sa gilid, panoorin nyo yan lahat. About din yan sa mga jowa and mga partners problem natin. So bye, see you in my next video.